Tingnan mo ang Pilipinas, dati tayo ang pinakamayamang bansa sa Asya. Mas mayaman tayo sa China. Tandaan mo yan, kapatid. Ang katunayan, ang kauna-unahang airline sa, sa Southeast Asia ay ang Philippine Airlines. Nauna tayong nagkaroon ng eroplano kaysa sa mga Chinese diyan sa Southeast Asia. Ang ating peso is one is to one. One peso is to one dollar. Nung araw, one is to one ang peso natin. Ma- mayaman ang Pilipinas. Mas mayaman tayo kaysa sa ibang bansa sa Asia. Eh, ba't tayo naghirap? Ba't ayaw tayo umasenso ngayon? Kuminsan yung progress ng isang bansa, nandoon din sa gobyernong namamahala. Kung yung mga tao ron istrikto, kay may Diyos siya, kay wala siyang Diyos. Kung istrikto siya, maaaring umunlad yung bayan niya.